Na-interview po si Senator Bato ah, ng Senate Media kagabi or kahapon after ng release po ninyo at ah, sinabi po niya na ah, kung talaga daw ba, kung talagang matibay daw, ah, bakit daw hindi kayo nakapag-bail nung panahon ng ah, dating pangulo.
Mm.
Ah, kukuha lang sana ako ng reaction sa inyo doon.
<laughs> Na nakakaano ata mag-react dyan, ano? Uh, it's, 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 it's even, so he's now saying na meritorious yung mga kaso against me because they survived the term of Duterte. It's non sequitur.
Mm.
Mm.
Kaya siguro hindi na hindi tinatanong na ng mga legal questions yan ng media
Mm.
Mhm.
para hindi ganyan ang mga nagiging sagot na, na hindi mo alam kung magre-react ka or what. It's non sequitur. Kasi nga ganun. Eh, hindi na dismiss ng term, so ibig sabihin, uh, meritorious. Kasi tumagal. Eh, non sequitur yun eh. <laughs>
Oo.
Yeah.
Baka kailangan lang, Senator, ipaliwanag kay Senator Bato yung ibig sabihin ng non sequitur.
<laughs> <laughs>
It does not follow.
Oo. <laughs>
<laughs>